Salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong tulong. Makakaasa kayo na yung suporta at pagtitiwalang pinagkaloob niyo sa akin ay magiging mabunga para sa ating lahat. Sapagkat yung mabuting galaw at kilos ng bawat isa sa inyo ay meron kayong kasama, meron kayong kaibigan, kasama ako roon na magdadagdag. Yung tulong ninyo ay magdadagdag. Yung pag-unawa ninyo ay higit na magiging malalim sapagkat nandoon niyo sa ating mga puso at isipan yung pagtutulungan. Kanya, uh, karangalan ko po na una, uh, makakasama kayo. Pagkatapos natin sa panahon ito, ibibigyan pa at tayo makababalik, pipiliin kong maging guro at makapiling pang muli ang bawat isa sa inyo.